Sa ibang balita tayo mga kabrigada, pagbuo ng task force ng D O J na mag-iimbestiga sa E J K sa ilalim ng war on drugs noong Duterte administration. Isa raw hong welcome development ayon sa P N P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Welcome development para sa Philippine National Police ang pagbuo ng task force ng Department of Justice na mag-iimbestiga sa E J K sa ilalim ng War on Drugs noong Duterte Administration. Ayon kay P N P P I O Chief Brigadier General Jean Fajardo, makikipagtulungan ang P N P sa National Bureau of Investigation at D O J upang magkaroon ng credible investigation sa mga controversial na kaso na tinalakay sa Quadcom hearing. Nauna nang nagsagawa ng sarili nitong pagsisiyasat ang P N P sa mga sensational cases, partikular na ang kaso ni dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. Sa ngayon, kinukumpleto na lang ang ilang dokumento para sa pagsasampa ng murder cases sa mga nasa likod ng pagpatay kay Barayuga. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.